Ayun guys, ang lalaki ng marmol. Marmol, ayan ah. Panoorin yung vlog ko ah. Malapit na ako sumweldo. 2 weeks na lang, sisweldo na ako sa vlog. <laughs> Oh, Larry Granite Vlog.
Ah, Larry Granite? Sige, subscribe ako rin.
Subscribe mo ako ah. Para pag pupunta ako rito, may merenda ka lagi. <laughs>
Sige, sir, subscribe.
Ayun. Malapit na.
Larry, Larry.
Larry Granite Vlog. Sulat mo. Inano na, may ano na ako, may ads na ako. May commercial na ako. Sabi sa akin ng Google, 2 weeks. Meron na akong resulta. Ayun guys, tingnan nyo naman oh. Ang lalaki niyan. Dalawa lang sila oh.
Okay.
Hindi ba babagsak yan? Sabagay, nakano dito eh, no? Ang ganda. Ayun, oh. Ayos. Ito guys. Ayan yung mga ano dito sa ano, sa Lion. Masisipag. Masisipag yan. Ganyan ang mga tao. Tagal naman ni Mang Boy.
Kung ano ang nakita sa lakas, yun din ang lakas ng pagmamahal.
Wala pa rin si Mang Boy. Yan ang granite natin. Nakapatong yung isa. Nakapatong siya, di ba? Nakatayo. Ayan. Ayan, di ba? So, galing nila. Kahit na nakatayo, kaya papatong. Ito gaganon nila yan. Ang galing. Yung mga nagtatayo. Kaya maingay guys, dito tayo sa ano, sa malayo. Sobrang sipag talaga ng mga tao rito. Ayun, diba? Walang init-init. <laughs> Ayan siya, hi! Hello, dog!
Tapos na? Wala, nabasag. Wala.
Phew!
Okay na?
Ayan, di ba guys? Dami, ayan, maganda yan ah. Kirara White.
Pambayong
Ganda, di ba guys? Galing. Oh. Yan ang mga granite dito. Ayan, German White. 90. Yata yung original. 90 yan. 90 pala siya. 80 lang pala, 80. 80. Whew.
Yan, bubuhatin nila yung ating ano, yung ating granite. Buhatin.
Ito. Unahin mo na. Oh, unahin mo na yan. Huwag mo angatin ano sa may gitna. Ah, hindi pa fit. Hindi pa pala fit. Ah.
Mas maganda nga ang 45 kaysa ano yung bulnos na ano. Hindi pa nakikita yung ano, no, dugtungan. Yung ganito, maganda.
Kasama itong maliit na to.
Naka 45.
Okay lang, 1, 2, 3. Mamaya na yan.
Oo, ano na.
Mamaya na yan.
Ayaw na sila magdala niyan.
Dami guys. Yan.
Magkano pag sa'yo lang pa basta lang.
Yan ang pabrika ng ating ano, pinagkukunan natin ng
Talagang paper lang.
ano, ng granite dito. Ah, sari-sari. Oh. Yan, black, China black, jet black. Yan ang China. Pangit. Wala na. Ito, ano to? Wala. Wala yung ano. Wala yung hinahanap kong ano. Sampol. Sampol. Hanap tayo ng sampol dito. Ito. Wala yung ano. Baka dito mayroon.
Dito, boss, dito, dito.
Mayroon ka ba dito? Yung ano? Yung
Yeah. Ano yung hinahanap mo, boss?
ano yan?
Black Galaxy yan, boss, ha?
Black Galaxy yan. Mas maganda yung ganito yung 45. Hindi nakikita yung ano.
Ito na.
Yan guys, oh. Naka 45 talaga. Sila yung dito mga magagaling yan, mga taga Maynila. Yung ano hinahanap ko yung ano.
Yung parang marmol na ano?
Ano marble?
Parang marmol na may hasping ano ganun. Sumunod sa Kirara. Yung nando doon, yung violet ng ano niya, violet yung haspi. Ayan, yung ganun, oh. Ano yan? Yung ano yun?
Hindi, ano yan eh, jet black eh.
Hindi, hindi.
Black lang.
Ito, ito, ito.
Saan?
Ito.
Ay, yung ganyan, yung
Wala ba kayong maliit niyan?
Carrara niyan?
Oh, ano yan eh, yung tawag dito? Tawag dyan. Ito yata. Gold beads to, no? Tama.
Naubos na yung ganyan eh. Yung aspi niya pahaba?
Oo nga, yun. Oo.
Pag ganun lahat ng aspi niya?
Oo. Wala ka bang maliit niyan? Ang sample ko lang. Para ma-deal natin. Alam mo sa kakaipo ko, sugat-sugat na ako, dalawa na yan. Kakahanap ko lang yan, yung mga sample. Dahil nagbago na naman ng mga tao eh. Puro synthetic na yung gusto eh. Puro quartz. Ayaw na nila ng ano, original. Mas maganda yung ganito eh. Mga original, di ba? Matibay.
Ganun? Ganyan ba to? Ganyan ba to?
Oh, yung ganyan, sir. Meron kang maliit niyan?
Wala ko naman maliliit yan eh.
Ito.
Oo.
Ganda. Magkano per square meter nito? Ganon din, ano?
Oo, ganun din. Parehas lang din.
So, ayos. Dito pala maraming ano. Hindi ko na kailangan. Ngayon lang ako na naman lumabas mula noon.
Oo.
Mag-COVID. Ngayon lang ako lumabas uli. 2 years. <laughs> Mahigit.
Mahigit.
Tagal, tagal na. Ay, maganda oh. Oh. Kirara ano rin yan, di ba? Oh, yan yung ano.
Carrara Quartz?
Tawag dito.
Naubos na yung ganitong sample eh.
Maliliit, no? Kasi maganda eh.
Oo, naubos na.
Marami naghahanap sa akin yan eh. Hindi ko lang ma-deal.
Oo.
Dahil, so ganun din yan, 284, to, ganun.
Oo.
By 184.
Hmm. Parehas lang din.
<coughs>
Oo.
Oo, tama, 184. By 274.
Hmm. By 274.
Oo. So yan, synthetic guys, quartz, granite.
Quartz.
Ito yung nakakalam dito. Siya yung pinakaan dito sa ano eh, sa fabrication.
Hmm.
Ah, pag nagpupunta ako rito at na-monetize na ako, lagi kayo may merienda. Malapit na, 2 weeks na lang, hinihintay ko.
Oo.
Pag pupunta ako rito, may merienda na kayo. Kusa na yon. Di ko na kailangan na ano.
Oo.
Ang merienda na kayo. May dala na ako, may paano na talaga yon. Eh, malapit na, ano na lang. 2 weeks na lang magmula nung Lunes hanggang sa susunod na linggo.
Oo.
Meron na tayo. Susweldo na tayo. Ang laki nito. Texas ba yan? O ano?
Texas yata eh.
Oo, Texas na. Ganda. O yan, sinasabong niyang granite, hindi manok. <laughs> So yun guys, meron na tayong 10 minutes. Maraming maraming salamat. Mabuhay.